Ayan guys, mag-vlog ako ngayon kasi pagdating ko dito sa ano guys, ito na mulaklak ang aking ano halaman. Ito yun siya guys, oh. Ito yung dahon niya, oh, guys, yan. Parang ano, yan, ito yung dahon niya. Ayan siya, super ganda. Tapos may ano siya, may ano, tingnan mo, fresh na fresh. Diba? Ngayon oh, magdalawang taon na to guys siya, 2 taon na. Ganito siya kataas oh. Yan, parang saging guys yung kanyang ano ba yan? Kanyang dahon. Ayan oh. Oh. Yan siya guys. Oh. Diba? Super ganda siya. Ngayon ko lang i-vlog to. Hi Ters, ito na naman ang aking ngayon na discover pagdating ko sa bahay. Yung snake plants ko, yan, namulaklak din siya. Ito na siguro ang aking ano, kabayaran. 2 years na ito guys siya sa akin dito. Yan, oh. Yan ang kanyang ano, ugat oh. Yan. Akalain mo, ganyan lang siya. Parang saging ang kanyang dahon. Super ganda. Ngayon, pabayaan ko lang siya muna. Parang may leaves leaves man siya dito guys, oh. Amuyin ko. Hindi man siya mabango. Ngayon ko lang na-vlog kasi nung tiningnan ko siya nung unang araw ko dito, hindi pa siya ganon sumibol. Ngayon, talagang ano na siya, parang plastic siya guys, oh. Pipitasin ko yan siya pag ano, malapit na siya maano, mag-expired para makuha natin to. Oh, yan oh, <laughs> ang ganda. 2 taon ko siya inalagaan. 'Di ba? Kung sino ba naman ang hindi matutuwa sa nakita mong ganyan, kaganda. Ganyan lang ang leaves niya, oh. 'Di ba? Oh. Sa harapan to nilagay ko dito sa gilid ng bahay namin, guys. Oh, ito pang isa. Yun pang hindi ko pa, iba-vlog ko rin yun sa inyo kung ano ang kanyang ano, malapit na rin daw yan. Ayan siya, oh, ganyan. Ang itsura niya, guys, ayan. Pag sa mga church yan siya, guys, yung nilalagay, yung ganyan siya. Oh, di ba? Parang saging ang kanyang ano, dahon. Ayan, oh, ganun kalapad. Di ba? <laughs> Natuwa ako talaga siya, guys, pag nang nakita ko siya talaga nung unang araw ko dito. Sabi ko, iba-vlog ko siya talaga kasi na-surprise ako talaga sa kanyang bulaklak, oh. Parang may tubig-tubig. Yan, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Siguro hanggang dito pa yan siya mamuso. Pito siyang sanga. Ayan, oh. Tapos ang kanyang puno, yan. Na ilan pa dito.
Ito pa yan siya. Kaya alagaan pa natin ulit kasi talagang napakaganda pala. Hindi lang siya ordinary pala na halaman. Binigay to sa akin dito. Sabi, alagaan mo. Ayan, ako naman si tanim. Okay lang, nagtanim ako din. Ngayon, ilipat ko tong isa. Palamihin natin ito. Lipat ko na naman to yan sa susunod na araw. Pagsipagin ako. Ay, naku, napakaganda. <laughs> Napakaganda siya talaga, guys. Ay, kaya natutuwa ako talaga. Di ba? Naku, ito, ganun din to. Once a year naman din daw to nagapang bulaklak ito. Baka ano. Yan. Ay, naku. Ay, shout out dyan kung ano to ang pangalan nitong halaman. Yan. Napakaganda siya. Hindi ko alam. Basta ako, pag binibigay, pinapahalagahan ko siya talaga, guys. Ayan, oh. Oh, ngayon, ang isa pa, yun ang abangan natin. I-update ko kayo pag namulaklak na naman yun. 'Di ba hindi siya ordinary talaga, guys, na ano, na bulaklak. Ayan. <laughs> Ay, napaka-super talaga. Natuwa ako talaga, guys, sa kanya. Kaya ay grabe talaga. 'Di ba kung sino, ikaw ba naman kung ikaw talaga makakita na sa garden mo, 'di ba guys, matuwa ka talaga. Ayan, ito na vlog ko rin to sa inyo na eh. Yung pinaka-loves niya yan, oh. Lumalaki siya. Ayan na. Yan sa gilid ng bahay. Kaya yun, sa next upload ko na naman kayo guys ha. Thank you talaga sa mga viewers ko. Bye-bye na. <laughs> Bye-bye.